Ang labas ay parang buko, ang loob naman ay parang guyabano.
Gin
Ginagawa ngang juice ito at maraming sakit nga daw ang kayang pagalingin nito. Alam mo ba kung ano ang tawag dito? Kung hindi pa, panoorin mo ito hanggang dulo para malaman mo.
Tit! Hello mga bishi!
Nitong nakaraang bakasyon nga, kami ay pumunta dito sa bahay ni Madam Sheila Malia para umorder ng banana chips. Pero may nakita nga kaming kakaibang halaman na nakatanim sa kanilang bakuran.
Et
Ito na nga yung sinasabi sa akin na kung maaari nga daw ay gawan ko ng vlog. Kasi ang balita ko nga, marami nga daw itong sakit na kayang pagalingin.
kag et
Ito nga ay bagong-bago at kakaiba sa aking paningin. Nung aking nilapitan, ang mga dahon niya ay maliliit lamang at ang mga sanga ay mahahaba naman.
nung at
Ang puno talagang ito ay talaga namang kakaiba.
ang
At kapag siya naman ay namunga, ganito naman ang kanyang nagiging itsura.
at et
Ito nga ang unang stage ng kanyang pamumunga. Pagkatapos siya ay bubuka na parang bulaklak katulad ng aking ipinapakita. O diba, ang liit-liit lang niya, pero kapag siya ay lumaki ay sobrang laki naman talaga.
a
Kapag nga ito ay bumuka, mayroon siyang lalabas na kulay violet. Tapos ilang araw lamang, ganito na ang kanyang magiging itsura ng bunga.
maka
Makalipas nga lang ang ilang linggo, magiging ganito na siya. O diba, sobrang laki na agad niya.
it
Itong halaman nga na ito ay low maintenance kung tawagin dahil hindi masyadong alagain.
bas
Basta nadidiligan at hindi masyadong mabilad sa araw ay okay na okay lang yan.
all
All year round nga din kapag ito ay mamunga, at ito nga pala ay nagmula talaga sa Central America.
a
Sobrang dami ko na nga agad sinabi, hindi ko man lang nabanggit kung ano ba ang tawag sa kanya. O eto, sasabihin ko na, ang tawag nga pala sa kanya ay miracle fruit o calabash fruit.
kap
Kapag tumutukoy sa puno, calabash tree.
pero
Pero kapag bunga, calabash fruit. O diba, napakabongga, kakaiba talaga ang tawag sa kanya.
ka
Kasama ko pala sa pangunguha ang aking friend na si Michael. Susubok din kasi siya na magluto ng ganito. Pero bago nga daw yon, hihintayin niya yung vlog ko. <laughs> Parang buko nga ang itsura niya.
<laughs>
At alam niyo ba mga bishi, sobrang bigat ng isang piraso nito.
to
Kapag nga daw kukuha ng ganito, ang piliin nga daw ay yung magulang. Kasi kapag mura yung kinuha, pag niluto, mapait.
kang
Pero kapag magulang, chill lang yung lasa.
da
Dahil nga first time ko nitong makakita, first time ko nga din itong matitikman at mamaya-maya pa nga lang ay lulutuin na natin ito. Pero bago nga niyan, kumuha pa ako ng para sa amin.
to
Kung hindi nyo nga tatanungin, mayroon din akong bukol na dinadaing.
kung
Anong malay nga natin, baka dito ako gumaling.
ing
O eto, mayroon nga kaming nakuhang apat na piraso. Pinitik-pitik ko nga muna ito.
pero
Pero sumakit lang aking kuko dahil sobrang tigas nga ng balat nito.
hindi
Hindi na nga kami masyadong nagtagal at ito nga ay isinako na.
mara
Maraming salamat nga po pala kay Ma'am Sheila Malia at sa buo niyang pamilya dahil kami ay binigyan nila nitong ganitong bunga.
pag
Pagdating ko nga, hinati ko na agad ito para sa aming dalawa ni Michael dahil yung kanya ay iuuwi naman niya.
kap
Kapag bibiakin nga natin ito mga bishi, kailangan natin ay gulok, hindi pwede ang kutsilyo na maliit lang.
da
Dahil ang balat nga nito ay sobrang tigas at sobrang kapal.
ang
Sabi ko nga sa inyo, parang buko nga ang labas nito at pag binuksan ay mukha naman siyang guyabano. O eto, tignan nyo, para siyang guyabano talaga mga bishi at para din nga siyang buko.
o so
Sobrang puti nga ng loob nito at kapag siya naman ay ating niluto, magiging kulay itim naman. O diba, Talaga namang kakaiba.
Huwag.
Huwag na nga nating patagalin, atin na ngang simulang lutuin. Una nga lang nating gagawin ay sandukin ang loob nito.
Un.
Yung lahat ng laman mga bishi, kailangan nating tanggalin at ilipat sa isang kaserola. Kapag ako nga ay gumagawa ng vlog mga bishi, hindi lamang ako nagre-research, nagtatanong-tanong din ako sa mga tao kung na-experience o nagawa na din ba nila ang ganito. Para din ba makasigurado ako at ang lahat ng sasabihin ko ay totoo.
To. O.
Kailangan ko din baga ng mga buhay na saksi para din safe ako kasi first time ko nga lang din itong lulutuin. Mamaya pag ininom ko kung ano pang mangyari sa akin.
Napin.
Napakaswerte ko nga dahil mayroon pala akong pinsan na may sakit tapos ito ang kanyang iniinom.
Bum.
Bumibili pa nga daw siya ng ganito, hindi niya kasi alam na mayroon palang tanim dito sa barangay namin.
Gin.
Research ko nga din, madali lang pala itong buhayin. Kapag natapos ko nga itong vlog na ito, akin na mga alamin kung paano ito itanim.
Kapag. Kwen.
Ito nga ng pinsan ko, marami nga daw sakit ang kayang pagalingin ito.
Nak.
Nakakatulong nga daw ito makapababa ng dugo. Kung mataas naman ang uric acid mo, eto nga daw ang halaman na perfect para sa'yo.
Ko.
Sa kasalukuyan nga ay mayroon siyang thyroid problem, kaya naman ito ang kanyang iniinom para gawing gamot.
Sa. Gap.
Gamot nga din daw ito sa cancer, mga kidney stone.
Kap.
Kapag hirap naman sa pagdudumi, perfect nga din ito dahil napakabisa nga daw nitong makapagpadumi.
Et.
Itong aking mga sinasabi mga bishi ay base sa experience ng aking pinsan. Kung mahilig ka nga sa mga herbal, ay bakit hindi mo subukan?
Kung.
Pero kung hindi naman at ayaw mong subukan, ay okay lang naman.
Ang
Mahalaga nga na i-share ko sa inyo kung papaano ba gawin ito. Sa pagluluto nga pala nito mga bishi, hindi na natin kailangan lagyan ng tubig.
Sa.
Kapag nailagay natin siya sa kaserola, direkta na natin siyang iluluto.
Dahil.
Dahil itong calabash fruit nga ay kusang magtutubig habang niluluto.
Huwag.
Huwag nga din kayong magtataka kung bakit umiitim siya kasi ganito daw talaga siya.
Mag.
Nagiging itim siya pagkatapos habang lumalamig nagiging violet.
Kap.
Kapag niluluto nga natin ito mga bishi, palagi dapat natin siyang haluin para yung pinakang laman niya ay madurog talaga. Ang apoy nga din ito kailangan ay mahina lang para hindi masunog yung pinakang laman niya.
Ang.
Basta palagi lang natin siyang haluin mga bishi. Kung mapapansin nga ninyo ay medyo mabula siya, okay lang yan, normal lang yan mga bishi.
Kung. Ituloy.
Tuloy-tuloy nga lang natin itong lutuin sa loob ng tatlong minuto hanggang isang oras, depende sa inyo.
Hab.
Habang ito nga ay aming niluluto, parang pakiramdam ko galuto ako ng pusit na walang laman. <laughs> O kaya naman para akong nagluluto ng dinuguan dahil sobrang itim talaga niya. Tignan nyo.
Kap.
Kapag nga yung laman niya ay durog na durog na, atin naman ito ngayong hanguin.
Pagkat.
Tapos kumuha nga tayo ng salaan para naman ito ay salain.
Yung.
Juice nga lang ang ating kailangan, pero yung pinagtanggalan, yung pinakang laman, pwedeng pwede nga siyang gawing fertilizer.
Pwede. Gan.
Ganda din daw kasi itong pampataba sa ating mga tanim, kaya naman wala talagang sayang dito.
Lahat.
Lahat talaga ay mapapakinabangan mo. O eto, pigang-piga na talaga siya mga bishi.
At.
Atin nga lang muna siyang isang tabi at ating palamigin.
Maya.
Maya-maya pa, pwede na natin itong isalin sa baso.
Grab.
Grabe, excited na ako. Ano kayang lasa nito? Sa isang piraso nga ng calabash fruit, pwede kang makagawa ng dalawang baso nito.
To. Wala.
Wala kaming dinagdag dito kahit tubig kasi kusa talaga siyang nagtutubig.
Lulu.
Lutuin mo nga lang siya tapos magiging ganito na siya, o diba bongga?
Agad.
Agad-agad nga ito ay Aking tinikman at ito nga ay lasang wine.
As
In mga bishi, literal na lasang wine talaga siya. Para siyang manamis-namis na medyo may pait na konti. Pero lasa talaga siyang wine.
Sabi
Sabi ng aking pinsan, mas masarap nga daw ito kapag nanggaling siya sa ref o yung medyo malamig. Pero kahit wala naman siya, kagaya nitong aking inom, hindi ko na siya nilagay sa ref, ay ganun pa rin naman lasa, lasang wine.
pero sus
Susubok nga ulit akong magluto nito para naman mainom ko sa mga susunod kasi ang alam ko parang isang linggo lang ang itinatagal nito.
o.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!